So yun dito mga bikers sa ano, uh, terminal, kailangan mo mag-elevator para makaano ka. Baka baba ka doon sa departure. Yan. Departure tayo. Sa departure dito? Ah, uh, one and two lang yun. Close. Zero. Saan ba yung one dito? Ito. Ito yata eh. Tingnan natin. Yung departure eh. So yun dito lang pala tayo mga bikers oh. Yan. Dito na tayo. Oy. Yun oh. Oops. So yun dito mga bikers, hindi kayo maliligaw dito dahil pag galing kayo dun sa train ng ano, pagbaba nyo dun sa elevator, mayroon naman mga araw dito. Ayan. Tulad yung Terminal one. Ayan, paakyat lang ko na ano. Papuntang departure yan eh. Oh. Ayan, papuntang car parking. Ito, departure. Diba? Ganun lang ka-relax. Simple.
A few moments later.
Ayan, parking din yan. Kabila. Ito yung uh, papunta na sa loob. Paakyat. Ayan, ganun lang kay easy. Relax, relax lang dito. O, di ba? Bali, dinugtungan na lang nila pala itong ano mga bikers, itong uh, dating labasan dati kasi ito eh. Ayan, dinugtungan na nila, papasok tayo sa loob ng ano, departure. Tara, let's go. So itong sa kabila, papunta Terminal two. Ito yung papunta Terminal one. So Terminal one tayo, dito tayo. Kaliwa tayo mga bikers. Alala. O, di ba? Ay. So paakyat tayo mga bikers na. Yeah. Yan. Departure. Ah, bukan. Departure, departure. Thank you. Hmm. Okay tayo ng departure mga bikers, no? Alis tayo ng arrival kanina. So pumunta tayo ng departure. Lumabas na si ate. Balay. Yan, departure. So yun. Tara, let's go. Hmm. Oops, ito na departure, oh. Oh, ganoon na kadali lang, oh. Oh, di ba? Huh. So ito na yung departure ng, ng Terminal one mga bikers. Yan. Di ba?
Napakaluwag. Oh. Cathay Pacific tayo. Anong uh, ano? Flynas. Dito kasi yung ano dito, SkyTeam, Flynas, uh, Middle East, Emirates. Mamaya-maya pa tayo. Mag-aantay tayo ng uh, ano, mga bikers dahil uh, alas dose pa tayo, baka wala pa. <laughs> Tatambay muna tayo nito. Tara, let's go. Kampi tayo. Pa-ship wrap muna tayo mga bikers dito sa Terminal one. Sa pagpasok nyo dito sa Terminal one, ang pa-ship wrap dito ay uh, dito lang sa ano. Bye. Dito sa bandang kaliwa pagpasok nyo sa ah, bye. Come bye. thirty-five, thirty, thirty-five. Okay, okay. So yung mga bikers, tapos na tayo sa ano, no, sa immigration. Pasok na tayo dito sa departure. Ang pagpasok na natin sa departure ay uh, duty free kagad mga bikers. Yan, ito duty free kagad. Galing sa galing tayo sa ano sa immigration ngayon, duty free kagad makikita nyo dito. Kung gusto niyo bumili ng ano, mga chocolate, mayroon dito kaya lang twenty percent ng ano, yun oh, mahal, fifty-five. Ang ano nila dito mahal. So ito na yung departure mga bikers ng ano ng uh, Terminal one. O, kita nyo, uh, napakasulit na duty free nila, no. Pagpasok mo, kailangan bumili, bumili ka na kaagad ng ano ng uh, bibili mo pang pasalubong, duty free, oh. Yan, may lobo dito. Yan, yung uh, lobo ng uh, ano ng uh, Riyadh. Yung uh, lobo nila, lobo. So mga ano pa dito kung saan ano gusto mong ano. Ang ganda ng ano nito nila. Ayos na ayos na mga bikers, no. Yan. Di ba? Ito na yung bagong gawa mga bikers ng ano ng uh, Terminal one, yung pina-extend nila yung ano, yung pagitan ng ano itong sa Terminal one at saka ano, pina-extend nila to kaya ganito na, ang ganda na. Lawak na sa loob. So yun, ito na yung ano, mga bikers, yung departure area. Dito sa may malapit sa one oh nine. Shout out pala kay Jeep. <laughs> Si Jeep ngayon operator dyan sa kabila. Eh, shout out Jeep. Wala pa naman yung Cathay Pacific, maya-maya pa yung Cathay Pacific mga bikers. Ito pala masarap mga bikers, oh. Pwede mo ila ano mo nito yung inyong paa, oh. Pwede mo i-straight ganyan, oh. Diba? Solid. Oh. Habang nakatingin ka doon sa eroplano. Oh, di ba? Pwede mo angat mo ano. Yung yung paa. Oh. Ha.